Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito pa rin tayo sa Kalubkob. At yun nga, medyo na-surprise ako dito sa lugar na to kasi bago ito para sa akin. <laughs> Ngayon lang ako nakapunta dito. So, galing doon tayo sa may Parkstone, sa bandang dulo ito. Uh, meron pa pala ganito pa kadaming bahay dito. So, ayan oh. Ikutin natin yan oh. Ang dami pa at meron ng mga narelocate na din. Nakikita ninyo oh. So ayan, katulad dito, ah, uh, parang katulad din dito sa Hyacinth, tapos meron pa dito sa kabila. At ito, ah, mukhang ayos na ito. Ayan, oh. Pinturado na, mukhang may lilipat na. Itong Block eighty, Lot twenty-six, o Block eighty. Ayan, oh. At tingnan nyo itong kabila, nakahanda pa. Para sa akin maganda itong lugar na to kasi parang dulo na. So, kumbaga mga residente na lang talaga yung mga mapupunta rito. So ito bukas oh. Ang ganda rin ng pagkakagawa nila dito. Parang napaka-intact nung pagkakabit ng tiles. Ah, uh, maganda din yung contractor dito. Magaling din. Kumbaga talagang trinabaho nila ng ayos yung pag-aayos ng bahay. So halos kumpleto na pala to. No? Uh, tao na lang kulang. So siyempre kuryente, uh, kailangan naman uh, pagka naglagyan ng kuryente ito, eh, dapat nandito na yung beneficiary. Or talagang sila na yung beneficiary na makakabit ng parang katulad dun sa Parkstone. Ito yung lugar. At uh, ayun, meron, ah, meron parang bakod na ito dito sa kabila, oh. Tingnan nga natin. Na-curious ako. May simentado ng parang bakod. Oh, ito, katulad nito. Ah, tingnan natin. So ito, mga aayusin pa din to. Ang dami pa nito. Oh. So ito, wala pang, wala pang ano, kumbaga, yung ano, wala pang divider sa loob, pero halos finished, finished product na. So ito yung likod, oh, yung dulo ng ano, oh, bahay. Ah, may, ah, private nito dito. Ah, residente, ano ba itong, ano to? Ah, patubig. Patubig pala yan, oh. Kasi mga palayan na. Magandang umaga po. <laughs> Ay, hello po. <laughs> So ayun yung mga to, mga yung likod na ng pabahay at uh, may patubig pala rito na ano para dun sa mga palayan, sa mga gulayan. Taga dito kay Tay?
Oo.
Ay, bahay niyo po yan.
Oo.
Ah, mabuti ba?
Dati namin lupa yan.
Sa inyo po?
Oo, dati namin lupa yan.
Ah, ito?
Namin yan.
Ah!
Wala na natira sa amin.
<laughs> Oho.
Gawa ng pabahay, binenta namin.
Ang ganda naman ng pwesto ninyo, parang napaka-presko at saka... <laughs>
Nakilala kita, gawa na nanonood din ako ng vlog mo eh.
Ah, ganun po ba? <laughs> Salamat po sa inyo.
Kaya kabisado kita eh.
<laughs> Oo.
Diba, Delio T V iyo. Oo.
Salamat po tayo sa, sa suporta. So ayun, ah, meron pa tayo dito ng uh, subscriber si Tatay.
Oo.
Ganda ho ng pwesto ninyo.
Oo. Malilong dito, malamig.
Ayun na nga ho eh, no? Ay, sarap, parang nakaka-relax. <laughs>
Oo. Eh, dyan na napakainit.
Ayun na nga ho, eh. <laughs> Dito sa lugar, parang ano na eh. Wala, wala kasing mga po.
Sa eleven yata may lilipat yan eh.
Oo, mga puno-puno. Karami.
eleven, may lilipat yan.
Ah, dito?
Oo.
Ah.
Yan, nasarap na yan.
Ay. Ito mga gawa na, no?
Oo, yan. Lilipatan niya sa eleven. Galing yata sa Pote.
Sa pote.
Ang alam dinig ko.
No. You know,
one hundred fifty family daw yata yan sa eleven.
dami din nun. Mapupuno talaga ng uh, tao dito sa Naic.
Ay, magiging sakit na ulo ko lalo yan. Gawa na.
Ayun lang. <laughs> Kasi nga, lalo pag may mga bata, baba, ta, uh, ano na nga, ano nga rito sa inyo, lalo't meron kayo Indian Mingo rito. Nako po.
Oo.
<laughs> Ito pa, oh. At medyo hindi ganun kahirap umakyat rito kasi meron tong yung, ano ba to, patubig.
I don't know kung nare-recall mo, yung may nagtanong sa iyo na subscriber mo, pinakamalapit na kapilya na iglesia.
<laughs> Na ano po? Ah, yun, oo, oo.
Yung ako, isa sa nag-comment na dito sa Halang, may kapilya dyan.
Ah, oo.
O para dito sa Malainen Luma.
Mm. Ah, meron din dito sa sa Halang.
Comment doon. Halang.
Oho. Ang alam ko lang kasi, itong nandito sa may, oo, Malainen Luma, tapos sa may highway.
Luma. Oo, doon sa bayan.
Oo.
Meron dyan, meron dyan sa Halang.
Ah, okay.
Meron dyan sa Halang.
Mm-hmm. Hindi ko kabisado kasi papunta dito sa Halang. <laughs> Dito may ano.
May compound pa na iglesia dyan eh.
No, eh ginawan ko pa ng ano yun, ng video eh.
Oo.
Ginawan ko pa ng video.
Nanonood ko yun, iyo, nung sinurada ko papunta Malainen.
<laughs> Oo. <laughs> Kasi gusto ko kasi maano rin yung mga subscriber ng mga Iglesia ni Cristo na para magkaano rin sila na gaano kalayo.
Lagi ako nakapalo sa iyo. Oo.
Kaya inaano ko yung time slot niya.
Alam mo ko, ano, eh, dyan ang pinakamalapit sa Halang.
Sa Halang yung pinakamalapit do, kung dito ka nakatira.
Ito, gulay, oh. Ayan, si Kuya, nakakuha na ng gulay. <laughs> Bagong ano na ni Kuya. Ah, sa inyo ho rin yung manggahaw na yon. Ayos ho yun, oh. So ayan, hanggang dito pa. So ayan na nga, yung uh, <laughs> meron pa tayong uh, pero pa nakakilala sa atin doon na ating uh, subscriber, si Kuya, at uh, naikwento na nga na kanila nga itong lugar na to. At may mga tubigan pala yun doon. So isa't kalahating ektarya daw yung ibinenta nila sa gobyerno para itong mapagawa nga ang mga pabahay. So ayun nga, masasabi ko maganda rin talaga yung tubig dito <laughs> may mga patubig. Kaya walang magiging problema sa ano nung ano ng patubig dito. May sisilipin pa tayo dito ng isang ano tawag dito. Ah, uh, papunta sa likod para makita yung karoon kayo na idea. Ah, naganda na ako dito sa lugar. Hindi naman. So ayan oh, dito sa kabila oh. So ayan, punta natin dito at uh, natuwa ako kasi <laughs> parang ganda dito, dito sa lugar na to. Dahil pagpunta mo sa pinakadulo na to, so ito gagawin pa. At yun na nga, meron na naman daw marirelocate. Di ba? Ang galing. So yan, dito sa ano natin na to, meron na naman daw uh, marirelocate kung saan tayo na nga ngayon. Itong uh, video natin, parang one hundred fifty families from Bacoor. So sila yung marirelocate naman na dito. So ayan, pakita ko sa inyo yung likod nitong pabahay na yan. Ayan na oh, ito na oh. At uh, nakakatuwa <laughs> kasi at ayan oh, may mga daan pala ito. Ayan oh, highway din to daanan. Papunta na doon sa kabilang barangay, sa may Malainin Luma. At dito, itong daan na to, papunta naman doon sa may Halang. At syempre, ito yung pabahay. So pwedeng makalusot, no? Yung mga galing ng pabahay at the same time, ito nga yung patubig, oh. Kasi nga para sa palayan. Kikita nyo ba? So yan, oh. Patubig yan, papunta sa mga palayan. Kasi ito dito ay palayan. Katulad, nakikita nyo rito. Diba? Palayan na. Kaya nakakatuwa. Siyempre, may mga residente rin, yung mga nagbabantay at mga nagtatanim, may mga kabahayan din, no? Ayun, no? At yun, yung katulad ng ano, no? May tricycle. <laughs> Ah, may motor. Ayun, nakita niyo. Dadaan, papunta dito. Okay, so yun. Yung uh, video natin dito at uh, meron ngang uh, ma, ma, mari, <laughs> marirelocate na dito. Na naman. Dito sa pabahay, dito sa Kalubkob.
Okay, so yun yung ah, isa sa mga na-discover <laughs> ulit natin dito sa Kalubkob. At ah, napabahay pala, na-discover na bahay. At yun, ah, maraming pong salamat ulit sa inyo sa mga walang sawang ah, sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, at ah, kung mapapadaan yung ah, video natin sa mga wall ninyo, ah, paki-subscribe na lang po ninyo yung ating YouTube channel. Maraming pong maraming, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po.